Okay, assalamualaikum sir. Ka makapanayam po natin ang uh, First Battalion and kagawad dito sa bayan nito, si Sir Raffy L. Rasama, former councilor. Ah?
No, yes.
Yes po.
Ba- Barangay Bungabong.
Okay. So, sir, ano, ano po yung uh, full, uh, full support ba kayo dito sa uh, aspirant uh, member of parliament natin na si Sheikh uh, Abdulhadi Butuan Gumander Alhadj sa kanyang mga pan, uh, mga statement kanina?
Oo naman po, for suporta ako. Pero, uh, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam.
Salam.
Magandang gabi po sa ating lahat. Ay, gabi naman.
Hapon.
Hindi hapon pala.
Magandang hapon.
Magandang hapon po sa ating lahat. Uh, ako po ay isang uh, parang magkapatid kami kay Sheikh Ulama kasi magpinsan kami. Pero sa aking pananaw sa kanya ay ako po ay talagang sumusuporta ako sa kanyang hangarin bilang M P. Dahil nga po ay doon ko sa kanya makikita lahat-lahat sa kanyang uh, gagawin ay nasa kanya lahat. Sapagkat nasabi ko ito, isa siyang ulama, isa siyang nakapag-aral pa ng English, uh, uh, Sharia law, na alam niya ang lahat. Hindi naman sa ganun na lahat ng uh, magkakandidato ay uh, walang pinag-aralan ng ano. Pero siya lang ang uh, napili ko. Uh, sa aking mahal na asawa ay pinag-usapan namin, ma'am, na puro support kami sa kanyang mga kamag-anak, kapatid man o basta mga kamag-anak niya, kaibigan man at uh, lalo na sa akin mga uh, dito sa aking side ay talagang pinag-usapan namin na susuporta kami.
Mm.
Uh, sapagkat uh, gusto namin na siya ay makaupo diyan sa malaking palasyo na sinasabing uh, B A R M, palasyo, B A R M, para nang sa ganun kung talagang mga mabuti naman sila. Pero pag may dagdag siya makaupo, hindi natin mahiya paglapit sa kanya. Dahil kung sino man ang nangangailangan na hindi siya mahiya kasi maunawain siya, lalong tumutulong, higit sa lahat, talagang matakotin siya sa Diyos.
Inshallah.
Ginagawa niyang manalampat, uh, mananalampat, uh, ay ano yun, pagsimba, oh, ayan na.
God fearing. Mananampalataya.
Pero ang masasabi ko lang po dito, ma'am, uh, Rhea, saka Mira, ay Ngayon, bukas makalawa, talagang inisip ko yan, makapanalo siya. Hinihingi ko sa Poong Maykapal, kay Allah, siya ay mala, ma, malagay sa upuan na yan, nasa barn, sa palasyo, malaking palasyo.
Member of Parliament. Inshallah.
Uh, ang ibig kong sabihin, nakalimutan ko yata. Uh, ngayon ay uh, noon na, na naaraw namin ang kanyang pagkukutba sa mga masjid. Uh, yun para ang sinabi, sinasabi niya, advokasya, di kaya yung ang ano, takot sa Diyos, Allah, ayun. So, ang importante, kahit konti lang ang aking pagsalita o nasabi dito, baka maya-maya pa'y <laughs> may masagasaan pa.
<laughs>
So, hanggang dito na lamang po, ma'am, aking mensahe.
Okay.
So, maraming salamat po sa ating lahat. Sa iyo, ma'am. Thank you.
So, maraming salamat, sir. And uh, yan po ang panayam kay Sir Raffy L. Rasama, former Councilor.
Picture ko si Sheikh para sa write-up.
Thank you so much. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.